Pakinggan natin tong pagtaas ng presyo ng bigas sa kabila ng band-aid solution ng BBM administration na price ceiling. Price ceiling ha, eto na.
Isa ka rin ba sa mga nagkakamot na ng ulo dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas? Pumalo na kasi sa 8.7% ang inflation rate ng bigas nitong August 2023. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, yan kumpara sa 4.2% rice inflation rate noong July 2023. Tumaas rin ang inflation rate sa bansa ayon sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA kahapon. Ano ang hakbang na ginagawa ng gobyerno para makontrol ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin?
O, so ang ibig kong sabihin dito, mga bossing, kahit ano pa yung sinasabi nating alternative, wala po kasi tayong ano eh, wala po kasi tayong masyadong madaming pera pambili ng madaming ulam. O kasi usually kahit konti lang ang kanin, kung madaming ulam, mabubusog tayo. Pero ang problema nga dito sa Pilipinas, sa hirap ng buhay, nag-adobong sitaw ka na walang sahog, kanin, yung sabaw ng adobong sitaw, pag sinabaw mo yun sa kanin, kahit wala ka ng ulam, go na yan. Kumbaga, yan talaga ang lifeline natin. Yan talaga ang bumubuhay sa atin, kanin. Bagamat masama yan, eh third world country tayo, napakahirap na bansa natin. Wala tayong pang-alternatibo sa kanin. Kasi nga minsan toyo, asin, mantika, yun na lang ang inuulam natin sa kanin. Basta importante kahit walang ulam, basta may kanin, it will keep you going the whole day. Katulad niyan, The Wanderer, imagine mo ah, kung susundin ko yung iyong gusto. Wag na mag-rice, isda na lang at gulay. Imagine, namomroblema tayo sa isang kilong bigas na 50 pesos. 50 pesos ha. Alam mo ba kung magkano ang isda? Alam mo ba kung magkano ang gulay? Alam mo ba yung kasing laki ko kung ilang kilong isda ang kaya kong ubusin pag walang kanin? Kasi kapag may kanin ako, yung isang galunggong, dalawang pirasong pritong galunggong, sinawsaw ko sa toyo yan at saka sa kalamansi na may sili, makakakain na ako ng at least mga 6 na cup na kanin. Ang gusto ko lang ipaintindi sa inyo is, sobrang essential ng kanin sa Pilipinas. Sobrang essential niyan. Dahil sa hirap ng buhay dito, naririnig niyo yan lagi sa mga magulang niyo na ang kinakain nila kanin. Nagdidildil sila ng asin. Ang laging meron, kanin. Ulam, masyadong mahal ang ulam. Wag na natin problemahin yan. Konting alat lang. Napansin nyo ba yung mga pelikula nung araw?
Yung kanila babalo, yung sinasabit yung tuyo, isang tuyo na lang yun. Inaamoy lang nila tas kakain sila ng kanin kasi nga ang importante sa mga Pilipino, malamanan yung sikmura nila. Ang mura ng problema natin, sa totoo lang, 50 pesos lang yung problema natin. Pero sa sobrang hirap sa Pilipinas, my goodness. Eh, ano, napakalaking issue ng 50 pesos na bigas. Sa Pilipino, hindi na natin masyadong iniisip yung bukas. Sa sobrang hirap ngayon, ang iniisip lang natin talaga ngayong araw. Makakakain ba ako ngayon? Mapapakain ko ba yung mga pamilya ko ngayon? Meron ba akong pampabaon ngayon? Ganun ang estado ng Pilipinas sa ngayon. Maaring maraming mayayaman dito, tanggalin natin sila sa equation, pero majority ng mga Filipinos, at least 50%, 70, sabihin na natin, at least 70% ng mga Pilipino mahirap. Suggest tayo ng one meal a day. Alam mo, ang hirap na ng buhay natin nun, Ferdinand Sabino. Bakit ko sinabi? Alam mo ba yung mga PDL? Alam mo ba yung mga nakakulong? Three times a day silang kumakain. Three times a day. Tapos tayo, taxpayer, ang suggestion, once a day yung kain. Yan, one meal a day. Sobrang ano niyan. Sobrang ideal yan para sa aming mga overweight. Maganda talaga yan. O kaya lang, hindi naman lahat ng mga Pilipino overweight katulad ni Boss Dada eh.
Percent na rice inflation rate noong July 2023. Umakyat ito sa 8.7% nitong August 2023. Tumaas din ang inflation rate sa bansa ayon naman sa datos ng Philippine Statistics Authority. Mula sa 4.7% inflation rate noong July 2023, naging 5.3% nitong August 2023. Ang inflation ay ang rate ng pagtaas ng presyo ng consumer goods and services. Kaya ang naging tugon ng Malacañang, ilabas ang Executive Order 39 kung 41 pesos ang price ceiling para sa mga regular milled rice. 45 pesos naman ang price ceiling para sa well-milled rice. Babantayan daw ng pamahalaan kung naipapatupad ang inilabas na price ceiling.
Ito pa yung nakakainis sa DTI ah. Sabi nga ni Ner Rubin, sabi niya bababa din daw ang presyo niyan after 5 years. Ay, aabot pa ba tayo dun, Ner Rubin? Ako, aabot ako dun, sigurado. Pero yung mga kababayan natin, kawawa naman. Bakit sa mga rice resellers dito sa palengke na hindi naman namin sila pinagbebenta ng lugi. O kumbaga pinagbebenta namin sila ng yung maibabalik yung puhunan nila. Eh, babalik yung puhunan nila. Eh, kaya nga sila nagma-mark up dahil una, mayroon silang pwestong binabayaran, gasolina sa pag-aangkat, delivery fee, may tao pa silang nagbubuhat, may tao pang nagpa-plastic.
Kasama yun sa markup nila. So kung ibibenta nila ng break-even sa kanila, pucha, anong ipapangsweldo niyan sa mga tao nila? So talagang itong mga to insensitive. Nagdesisyon sila ng mga ganyan nang hindi nila alam na mas lalong magiging problema, mas lalong imbes na makasolusyon, mas lalong maging problema. Masabi lang na meron silang ginawang solusyon, pero hindi nila alam yung solusyon nila eh parang tinutulak tayo sa bangin.
Ceiling. So palapit na rin po yung anihan, so expect prices to really also go down.
Martes nang magsimula ang pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Pero may mga nagrereklamo, lalo na ang maliliit na rice retailers. Mataas na rin daw kasi ang kuha nilang presyo sa mga supplier ng bigas. Ang ilan, napilitan na lang daw magsara.
Gusto namin bilhin kaya lang iba naman po yung itsura niya. Para
45 lang po ang puhunan. Ang pag sa 45 po, lalabas lang po ng 1,125 ang 25 kilo. Ay, ang puhunan na po ay nasa 1,300 na po. <laughs> Paano po natin mai ano sa ganong presyo?
Kaya ang Quezon City Government magbibigay daw ng assistance sa mga maliliit na negosyante. Magbibigay rin daw ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng 15,000 financial assistance sa mga apektadong small retailer ng bigas sa ilalim ng kanilang Sustainable Livelihood Program.
After verification, validation na lehitimo sila at nagtitinda silang palugi o nalugi sila sa mga nakaraang araw.
O, tingnan mo ha, ito nakakatawa. So nag-implement na sila. Nag-implement na sila pero wala pa silang listahan kung sino yung mga tutulungan nila. So ako ngayon, nagsakripisyo ako, nagbigay ako. Diba, ginamit ko yung kapital ko dahil tatanga-tanga kayo dyan, imbis na kayo yung gumagawa ng paraan, ang paraan nyo, kami, magpalugi kami. Para lang may mabili yung mga tao na murang bigas. Okay, sige. So, loss ko ngayon. Tatanungin ko kayo ngayon, so kailan ko mababawi yung loss ko? Siyempre, negosyante ako eh. Kailangan ko yan para umikot. Yung ano, wala naman akong sweldo araw-araw. Kumikita lang naman ako sa kinikita ko, eh, palugi nga ako. So, paano yung pamilya ko ngayon? So, nasolve natin yung problema ng mga nakabili ng bigas. Paano naman ako? Kung patunayan na nalugi ka, paano? Kailangan mong patunayan na nalugi ka. Pagka humingi ka sa kanila ng ayuda, kailangan gutay-gutay yung damit mo. O kaya kailangan huwag ka maligo kasi nagtitipid na kayo sa tubig, gawa ng nalugi kayo ron, kaya nagkaroon na kayo ng putok. So yun ang sinasabi nila, oh, after verification, validation, na lehitimo sila at nagtinda sila ng palugi or nalugi sila noong mga nakaraang araw, target po natin bago matapos ang linggo, magsimula na ang distribution ng DSWD ng financial assistance. Alam nyo ha, Bagong Pilipinas, nung panahon ni Duterte, yung mga affected ng mga indigent, affected na mga sa COVID, sa pagkawala ng trabaho, pagtigil ng ekonomiya, pumipila para sa ayuda. Pucha ngayon, middle class.
Negosyante, pipila sa DSWD para sa ayuda. Yan ang bagong Pilipinas.
Target po natin bago matapos ang linggo, magsimula na ng distribution ng DSWD ng financial assistance.
Ay
Tapos yun pa ang nakakainis doon, mga bossing ha. Kailangan mo munang patunayan na nalugi ka, anak ng tinapay. Kayo na mismo ang nagsabi na dyan sa presyo na yan, hindi sila lugi. Break even sila. Meaning, hindi sila kasama dun sa bibigyan nyo ng ayuda. Kawawa naman sila.